Angelique, nandito ang instructions mo. Pag-aralan mo mabuti ang subject mo.
Ang cute naman ng baby! Sana someday magkaroon din ako ng baby na ganito.
Kilabutan ka sa sinasabi mo. Pag-aralan mo mabuti ang subject mo.
Pero, sir, wala yatang address dito ah, kaya saan parte naman ng Earth ko hahanapin yung subject?
Magkikita na lang kayo sa New York.
Huh? Sa New York? Sa New York! It's my dream come true! Makikita ko na rin ang Statue of Liberty. Makaka-rubbing elbows ka na ang rich and famous. At makakapag-shopping na ako sa Fifth Avenue. <laughs> Kaya lang, sir, where's the shopping money?
Wala kang kailangan bilhin. Masusurprise ka at hindi mo na kailangan mamili.
Pero sa New York, I'm going to New York!
Pwesto na!
Ready, sir? Sir naman! Binibigla niyo ako eh. Teka. Iba ang amoy ng basura dito ah.
Walang reserba, walang tools. Anong gagawin ko sa'yo, ha? Manang-mana ka sa amo mo, walang silbi!
Wala pang lalaki ang nakagawa sa akin ng ganun.
Ayaw mo nun? Ako boy na mano?
Ganun, ha?
Ay! Uy, sandali! Teka naman! Uy, utang na loob sa... Huwag niyo... Ayan na! Uy! Ah! Bilis!
Something's fishy here. <laughs> Hindi nga ako nagkakamali. New York nga naman, sir. New York, Cubao! In the Philippines!
Mamamay!
Huwag ka lalapit, tsaka lang.
Nasa inyo na ang uniforme. Malinis na, mabango pa. Hindi ka makakapasok sa bahay mo.
Paano hindi makakapasok sa bahay namin? Eh, bahay ko yun.
Nasa akin ang susi!
Hagis mo. Huwag ka lalapit, ha? Sinabi na huwag kang lalapit!
Tsaka lang. Salamat.
Wala sa inyo si Jeline sa bahay niyo!
Parang may nakita ko. Nagluluksang sa lagupang. Oh.
Hi!
Sino ka?
Ako? Ako si Cassandra. Cassandra Crossing. Just call me Casey for short.
Hmm? Paano ka nakapasok dito?
Oh, it doesn't matter. Ako'y isang babaeng nangungulila ng isang pagmamahal ng poging katulad mo.
Makakalayas ka na. Osang! Osang!
Ayos ba, Mang Pamboy?
Ikaw talagang bata ka. Ha? Pinatay ilaw. Pinatay ilaw.
Bakit, Pamboy? Nainitan ka?
Oh, saan gusto mong basahan? Gamitin mo, oh. Malinis yan. Sige, ah.
Pamboy!
Pare Roland.
Ubay, block! Yay!
Ani?
Galing, ano?
Hindi ba natin talaga pwedeng palitan ang pangalan ng anak natin?
Oh.
Barso? Tunog preso talaga.
Naku, tumigil ka nga dyan. Kung anong gusto ng pamilya, yun ang masusunod.
Sabi ko nga eh.
Grace, bilisan mo at baka lumabas na yan. <laughs> Nervous na naman ako. <laughs>
Ano ba't natataranta ka dyan? Relax ka lang. Don't panic. Sisiw lang to.
Sisiw-sisiw ba ito mga anak mo? Dalian mo at baka lumabas.
Come on, let's go!
<laughs> Kanina pa kami naghihintay dito. Nandyan na, nandyan na, nandyan na. Sorry, sorry. Nandyan na. <laughs> Mga anak, mga butiki lang kayo ha. Puro buhay ang katapat nyo. Bilisan nyo ang pagkain. Tira, tira, tira.
Ano ba? Wala ka na bang ibang maayaan sa mga bisita mo? Kundi itlog at saka hotdog.
Hindi na ho kayo mga bisita eh. 10 taon na ho kayo rito eh. Permanent resident na.
Anong ibig mong sabihin? Hindi na bisita ang trato mo sa amin? Aba, masama na yan! Hindi ko gusto!
Ano? Ano?
Hindi na. Kapamilya na. Kadugo. Para nga tayong tatlong triplets eh.
Good!
<laughs> Good, good, good!
Ay.
Andy!
Darling. Wow! Signal number 5. Morning delight. <laughs> Sandali lang. I'm coming. I'm coming. Darling, I'm ready. I'm ready again.
Susugod-sugod ka eh. Nakapagluto ka na ba?
Kumakain na silang lahat. I'm ready.
Nakapaglaba ka na ba?
Pati damit ng kapitbahay nilabhan ko na. Nakasampay na. I'm ready.
Nakapagplantsa ka na ba?
Planchadong-planchado na lahat. I'm ready.
Nakapaglinis ka na ng bahay?
Malinis na lahat. Pati silong. I'm ready, ready.
Eh, yun naman pala eh. Ano pa hinihintay mo? Pumasok ka na sa trabaho, pumunta ka na sa punerarya.
Akala ko happening na naman.
Happening? Ang dami-dami mo ng anak eh.
Kaya nadadali ako. Lumambot. Lumambot ang ilong ko. Ay.